Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Go. You don't have to raise your voice, okay? Let's go again.
You told us many times, we, we understand, yes, don't shout at us.
It's okay, it's okay. Yeah.
Yes, we will finish it. We will finish it.
No, let's not let's not finish it here. It's okay. No, you, you're raising your voice at us. You, you don't do that, okay?
Sinabi niyo ba na kinausap niyo yung waitress?
You don't do that.
Kinabahan ang kapamilya singer na si Angeline Quinto nang hindi makapagtimpi ang malapit na kaibigang si Erik Santos nang sitahin sila ng isang dayuhang manager ng isang restaurant dahil sa maingay nilang pag-vlog at pagdadala ng sariling kanin at lutuan sa loob ng establishment. Sa isinagawang Date or Pass vlog ni Angge kay Erik, makailang ulit na pumasok ang resto manager para sitahin si Angge. Dahil una raw ay maingay siya, pangalawa ay pagdadala ng sariling kanin na nakalagay pa sa rice cooker. At pangatlo naman ay pagdadala ng sariling lutuan upang initin ang biniling pagkain. Makikitang tila nag-init ang ulo ni Erik dahil sa paraan umano ng paninita ng resto manager kay Angge. Katwiran ni Erik, pwede naman silang sitahin sa maayos na paraan. Nagbanta pa ang resto manager na papaalisin sila nito kapag nagpatuloy pa sila. Hindi nagustuhan ng kapamilya singer ang pagtaas ng boses ng resto manager kaya inaya niya si Angeline na umalis na lang. Dito na ibinuking ni Angeline na ang lahat ay prank lamang. Lumapit ang resto manager kuno na nagngangalang Ali at niyakap si Erik Santos. Bukod dito, kinuntyaba rin ni Angge ang dalawang crew ng restaurant upang mas maging kapani-paniwala pa ang prank. Kaagad na niyakap ni Angge si Erik na natawa na lang din at hindi nakapagsalita. Nagsorry naman sa isa't isa sina Erik at Ali na nagyakapan na lamang sa dulo. Hindi rin daw inexpect ni Angge ang naging response ni Erik sa sitwasyon. Paglilinaw naman ni Angeline sa subscribers niya, ganun lang talaga si Erik, ipinaglalaban lang niya ang respeto sa kapwa. Anong masasabi mo sa balitang ito?